Hi guys! Ito si Momi Lou's TV. Magluluto tayo ngayon ng tinulang manok. Tinulang chicken wings lang kasi ako lang naman eh, para lang sa akin. Kaya simplihan lang natin. Ito na. Maglagay. Dito na ako nagluto guys kasi para matakpan ko ng maayos. So maglagay tayo ng mantika, konti lang kasi bawal sa akin yung sobra. Ito, mayroon akong luya at saka sibuyas. So, i-fry-fry natin ang luya. Dapat sana hindi ko na to niluto sa ano, kaso lang, namimiss kasi, kailangan lang kasi laswa lang ako. Bawal sa akin yung maraming mantika, pero konti lang naman siya. So, ayan, ilagay natin. Enjoy watching! Ayan, laki-lakihan natin. Ito lang yung version ko guys ha. Huwag niyong anuhin. Kung may version kayong sa inyo, mas ano, mas okay. Ayan siya. Tapos, iuna ko na lang itong sayote guys. Kasi matagal ito maluto. Dahil yung manok, ini-blanch ko na yan. Tinanggalan ko na yan ng taba-taba. Ayan siya. Tapos, meron din ako guys, oh, malunggay, lemongrass, o diba kompleto? Ito yung chicken wings ko. Ganyan lang.
Ayan. Tapos, mag-prepare tayo ng mainit na tubig. Ayun, ihalo ko na rin itong chicken wings. Ayan, halo-halo. Takpan muna natin konti, guys. Yan. Ayan na siya. Halo-halo. Tapos, lagyan natin ng asin. Konti lang naman yung asin, guys. Lalagyan ko siya ng pangkulay. Tapos, konting patis. Yan. Tapos, halo-halo ulit. Takpan natin sandali para siya mag ano talaga. Ayan na, guys. Halo-halo ko na. Ngayon, lalagyan natin ng mainit na tubig. Lagyan ko na siya ng sabaw. Yan. Gusto ko yung maraming sabaw kasi para makahigop. Ayan. Talagang marami. Ngayon, halo-haluin. Timplahan natin, guys, kung tama lang ba yung ano niya. Tabang. Dagdagan natin ng asin.
Patis. Yan. Tapos, lagyan natin ng Magic Sarap. Kunti lang. Paminta. Halo-halo. Hanggang sa lumambot. Tapos, ilagay natin to paa ng manok. Ay, este. <laughs> Lemongrass pala. Paa ng manok. <laughs> Yan. Para pabango. Tikman ko kung tama na ba yung ano niya. Pakuluan na lang natin to guys. Wow! Sarap! Yan. Wait natin to hanggang sa maluto yung gulay. Isama natin mamaya yung malunggay. Wait natin guys. Ayan na guys. Bango. Bango ng lemongrass. Tikman natin. Sarap talaga. Para na rin sa Pinas na luto. Sige, pakuluan muna natin siya ha.
Tignan natin kung malambot na yung gulay. Para ihalo natin to. Tignan natin yung sayote. Para na rin siyang papaya. Hindi pa. Konti pa, konting-konti ng kembot. Mega love shout out na lang sa aking mga ka-team, Team Promote, at sa ating admin. Maraming admins. Una si Admin Nori Uganya, si Mama Dons, si Wing Guapa, at sa aking mga kasamahan sa Team Promote at sa mga manunood nitong aking video, maraming salamat sa inyo. Talagang gumagawa lang ng paraan para makagawa ng mga video kasi hindi naman ako makaalis dahil laging maulan dito. Kaya nasa bahay lang ako. Kaya ito, kahit ano na lang na may video para may mai-share. Ito lang yung aking version, di ba? Kumusta na lang sa lahat-lahat yan. Sana'y nakasahod na kayo. Ako wala pa, hindi ko alam kung kailan. Thank you for watching. Basta antayin na lang natin na lumambot. Hindi ko na siya i-close para makita ninyo. Konti na lang. Tingnan natin yung chicken kung malambot na. Malambot na. Ito na guys, ihalo na natin yung malunggay. Good. Ang malunggay dito sa Hong Kong, napaka-precious. Buti na lang binigyan ako ng kapitbahay ko at saka doon sa church. So, nadagdagan yung binigay sa akin. Kaya ayan.
Ayan na guys, ang tinulang manok. Halika na, kain na tayo. O, diba? Para-paraan lang. Teka, tikman ko muna kung okay na ba talaga. Wow! Suabe. So, let's have a lunch. Gulay is life. Aray ko, mainit. Yan. Ayan guys. Kain tayo. Sarap. Bye!